Guys! Welcome again kay Graphic Design Daily. So for today's video tutorial, gagawa tayo ng logo kay Canva. So mamimili lang tayo ng template na i-customize natin. So as usual, kapag nasa home kayo ni Canva, i-search nyo lang is digital logo. Kaya digital logo yung sinearch ko kasi uh, for digital product seller yung gagawin nating logo. So mamimili tayo ng logo na i-customize natin. Simpleng logo lang yung gagamitin natin. May babaguhin lang tayong color or font or anything. Tingnan natin kung ano yung pwede nating mabago. So for me, parang okay sa akin. Ito yung customize na logo. So pag logo pala, five hundred by five hundred P X yung size. So customize this template. Example lang naman to guys. Gusto ko lang ipakita sa inyo na napakadali, napakadali lang gumawa ng logo basta may mga free template kay Canva. But if you want na mag-create from scratch, walang problema, mas okay po yun. So for example, uh, S D C ang ilalagay natin dito. <coughs> Excuse me. Alisin natin tong mirror, tsaka yung E S T D. Tapos lakihan natin tong Creative Studio. Yung Creative Studio, lagyan pa natin siya ng letter spacing. Hindi pala siya maganda. Ayan. So baka tanongin niyo, bakit S D C? What is the meaning of S D C? <coughs> Kasi guys, S D C means Sheena D G Creation. So yan yung ilalagay natin dito sa Creative Studios. Ayan. So, kailangan natin siyang paghiwa-hiwalayin. Bakit may putol? Bilog na bilog siya masyado, so kailangan natin ng letter spacing for this. Yung effects niya, yung curve, ay kailangan natin i-one hundred. Ay, huwag natin masyadong i-one hundred. Mga seventy-five. Tapos, yung letter spacing niya, ganyan, gawin natin ganyan. Siyempre, yung color, papalitan natin. Yung font, gusto ko din siyang palitan. Pili tayo ng font na maganda, na babagay. Tapos ito, papalitan din natin ng kulay tsaka yung effects kasi yung font mismo is may effects o yung mga words. Ito, alisin natin yung effects niya. Yun. None. Oops.
Ayan. <clears throat> Yung effects, alisin din natin kasi magpapalit tayo ng kulay. Gusto ko black lang. Outline, pero white yung outline niya. White pala yung, black pala yung ano. So, ganun din kay sa Sheena. Tapos, nasa sa inyo kung gusto niyong kapalan yung, ah, uh, yung outline niya. Wait lang, pantay ko lang to. Lagay tayo ng spacing dyan sa initial na S D C. After that, nasa sa inyo <clears throat> kung gusto niyo pang magdagdag ng ibang mga elements. Pero for me, uh, okay naman na siya. Ilayo natin ito. Yung color, parang ano ba ako sa, sa black. Let's find out. Pwede bang mag-search ng ibang kulay dito sa ano? Something maroon. Ewan ko ha. Gusto, gusto ko ng maroon na kulay. Ayan. Copy na lang natin to para dito. Para sure na magkaparehas sila. Ayan. Tapos switch tayo. Change all. So for me guys, okay na to. Okay na tong ganito sa akin. Tapos pag i-upload nyo to guys, kailangan ano, ah, uh, ipag ida-download nyo siya, kailangan transparent background. I-check nyo yan para magamit nyo mismo yung pinaka, tawag nito, pinaka logo. Kasi pag hindi kayo nag-check ng transparent background, masasama tong pinaka page. So, lakihan pa natin to since maliit lang naman yung size niya. So, meron na tayong logo. Diba simple? Lagi ko naman sinasabi sa inyo, the simpler the better. So, that's it. So, thank you guys for watching kay uh, Graphic Design Daily. Kung wala kayong time gumawa ng mga layout or ng mga design at meron kayong printing business, uh, message nyo lang po kami. Pwede tayong mag-collab. Yan. So, yun lang guys. Bye! Thank you for watching. Stay tuned for our next video tutorial.